Dili gyud mo kumpiyansa ang Task Force Davao sa pagbantay sa tulo ka mga fixed checkpoints sa syudad. Patas ang ilang paghiling sa tanang sakyanan nga moagi sa checkpoint. Sumala ni Colonel Darren Comia, ang commander sa T F Davao, mas hugot ang pagbantay human ang pagbusikad sa improvised explosive device sa Marawi City niadtong Disyembre tres, dos mil twenty-tres. Kay lisod na og malutsan sa mga terorista. Upat ang patay ug kapin singkwenta ang nasamdan sa pagbusikad sa I E D sulod sa Dimaporo Gymnasium sa M S U Marawi City Campus.
Patuloy natin hinihigpitan lahat ng pumapasok uh, dito sa Davao City. Chinecheck natin thoroughly lahat ng gamit, lahat ng tao, lahat ng sasakyan na pumapasok dito sa Davao City. In fact, ginagawa natin ito para walang kahit na sino man na may banta sa Davao City ang makapasok. Mga uh, illegal na contrabands, mga barel, mga uh, lahat ng illegal na items. Uh, yun yung uh, pinipigilan natin para makapasok dito. And uh, ginagawa natin lahat kasi alam natin na ang threat sa Davao City is coming from outside Davao City.
Gimanduan ni Colonel Comia ang mga sundalo sa Task Force Davao nga siguruhong luwas ang mga Dabawenyo gikan sa mga daotang elemento nga buot mobulabog sa kalinaw sa syudad. Hugot sab pirmi ang koordinasyon sa T F Davao, D C P O, nine one one ug ubang security force sa syudad nga nakabantay pirmi. Gipalig-on sab nila ang intel monitoring. Gani nagpahigayon og meeting ug koordinasyon ang Task Force Davao sa tanang private security ug individual. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines. Stay safe!